Iniwanan ako ni Batos. So, andito ako. Ni Nandre. Nandre. May yung sigaret? Singko?
Oo.
Matulo. Mga kamuya, nagbalot kami. Pero iniwanan ako ni Batos. So, andito ako. Dito sa Pikas or sa Sagkahan. Nandito ngayon ako. Mga kamuya, let's go, mga kamuya. Dito ngayon ako sa may eskina na may Pikas. Bili ako ng sigarilyo. Let's go. Andito lang to sa may Pikas, sa may Sagkahan. Dito lang yan, mga street yan. Papunta doon. Kamuyang Pikas. Ito ang tinatawag na store na magkapitbahay lang sila ni Nandre. Nandre Wash Dry Fold Arjoko. Sige, mga kamuya. Ang ganda talaga niya. May yung sigarilyo stick, in stick? Tagpira? It iyo Chesterfield. Bago. Chesterfield, tagpira? Singko?
Oo.
Matulo. Ito.
How do you lighter?
Adun bagdato niya nga gawas.
Adi na nakabitay.
Salamat. Mga kamuyang, hinihintay ko ngayon si Batos. <laughs> Andito pa rin ako sa tindahan. May iskinita. Wala pa rin. Yan si Idol, oh. Let's go.